Pin post your reel. Isang malaking tulong din to guys kung meron po kayong video na gusto nyong itaas or pataasin ang views. So ang gawin nyo po ay i-pin post nyo. Tingnan nyo yan guys, sa reel mismo, hindi sa wall ha, sa reel nyo mismo, reel videos nyo mismo, pwede kayong makapag pin post ng at least 3 videos. Napakadali lang yan gawin guys. Maganda kasi pag mag-pin post kayo guys, kasi kung may gusto kayong pataasin na Reels video nyo, halimbawa gusto nyo ito ay umabot ng 3K, 5K views, 10K, and pataas na views, ilagay nyo po siya sa pin post. Mas madali po siyang dumami ang views ng inyong mga video pag ganun. So guys, i-long press nyo lang po siya kung ano yung videos na gusto nyo. I-long press nyo lang ng 3 seconds, lalabas po yung notification sa baba. Tapos i-click nyo lang, magpipin post na po siya. After nyan, mapupunta po ang inyong video sa unahan ng inyong mga reels. Ginagawa ko din yan guys at napaka-effective. Thank you so much. Please share this video and follow for more tips.